So ayan, natapos na namin palagyan ng bakod yung aming covered court. Palagyan na rin po ng gate. Malaki po ito eh. Ayan. Hanggang doon po sa dulo, napalagyan na po namin yan ng bakod na steel matting. So ang gagawin naman namin ngayon ay pipinturahan namin ang steel matting guys kasi kinakalawang na siya. Ayan, magpipintura naman po kami. Malaki-laki po ito. Ito po yung aming naging project sa aming pag-upo bilang isang HOA officers, yung napagawa na po namin itong covered court na ito. So update ko po kayo mamaya kasi mag-umpisa na po kami magpintura.